Mga lodi, nakakita na ba kayo nito? Yan. Napakalalaki ng bubuyog. Ano yung hinlulumbo kung tawagin dito sa amin. Yung mga lodi, o, tingnan nyo. Yan. Mga lodi, dito sa amin, yung ganang klase ng hinlulumbo, eh, dun lang sa bilog. <clears throat> Dun lang sa bilog na sinusunog na sa sanga lang ng punong kahoy. Ano, pero ito, mga lodi, nasa lupa. Ay, mga lodi ninyo. Grabe. Ilang layer, ilang layer yung bahay ng hinlulumbo. Tapos ang dami pa niyang laman. Ang maganda lang sa kanila, mga lodi, pag nangunguha sila, ano, eh, meron sila talagang kuwan, PP, ano, PPE, Personal Protective Equipment. Yung mga lodi, oh. Ito, itong binubuhat na to, ganun kalaki niyan. Ano? Siguro farm yan, ano? Ano sa palagay nyo? Farm kaya yan? O kasi may mga kahoy sa ibabaw akong nakita dyan eh. Yan, oh. Doon nila pinababahay ang hinlulumbo, oh. Tapos hinuhuli. <laughs> Ginaganon-ganon nila. Ano, mga lodi, oh. Ang dami, oh. Grabe, samantalang dito sa amin, hindi ko mapuhag yung ganan, hanggang laywan lang ako. Hanggang laywan. Pero sila, oh, wala silang gamit, yun lang kanila talagang sinusuot. Oh, ito, oh, ito, mga lodi, ito, oh. <laughs> Grabe, ang sarap kasi niyang igisa, ano, igigisa sila, ipiprito. Bawang lang at sibuyas, tapos ilalagay mo na doon. O kaya prito lang, okay na. Masarap na yun. Grabe, mga lodi, ngayon ako nakakita ng ganitong karaming hinlulumbo. Ay, pag dito sa amin <laughs> niya, ubos din yan. Kaso mga lodi, mahihirapan yung taga dito sa atin mamuhag niyan kung walang ganan. Kasi nakakasama ko dati pagkuha ng ganan, eh, sinusunog. Eto, paano mo susunugin? Nasa lupa, nasa ilalim ng lupa, eh, oh. <laughs> Grabe, ang dami nilang nakuha, oh. <laughs> The best. <laughs> Itong moment, the moment of truth.